Yo, what's up, what's up mga kaidol? Uh, welcome back na sad sa atong uh, YouTube channel. Og karon mga kaidol, uh, mag night dive na sad ta mga kaidol. Ah. Nya, ang atong spot dive mga kaidol, uh, ad kato didto, nya then padung ta nga ngari. Ana. Nya nisayo tagikan karon mga kaidol kay magbugsay pa ta ngadto paingon. Murag layo-layo gyud, pero uh, agwanta lang mga kaidol. Og mo na ang among spot mga kaidol. Og ayaw mo kalimot og subscribe diha mga idol kung kinsa to'y wala pa ka subscribe, og pindutan na lang sad ang notification bell para updated mo sa atong ubang mga video nga umaabot mga idol. Og sige mga idol, uh, ato sang pabuton atong mga kauban mga idol. Tara. Dara datong usa ka kauban mga idol, unang niabot.
Oy, Oscar, musta?
Uh, si Idol Oscar. Taran.
Sabi gusto nimo mo Crepox ko?
Wow! <laughs> Og di na sad ang ukoy sa inyong atubangan mga kaidol, oh, lamiag posing oh. Og di na mga kaidol, pilmerong dive mga kaidol, lambay, gisugat dito lambay mga kaidol, nagdupa-dupa pa mga kaidol. Og way duha-duhang punit mga kaidol, agoy, aguroy, agoy. Og di na mga kaidol, atong napunitan ang usa ka lambay. Og ato na siyang isod mga kaidol, gikaduhang dive mga kaidol na idanggit nga nagpasahipi mga kaidol. Mm, patay ka mga kaidol. <clears throat> Og nagtuyok-tuyok. Og di na sad mga kaidol nasa tinakit-an nga danggit. Oh, nagtago-tago pa mga kaidol. Mm, patay gihapon na siya mga kaidol. Oh, kumirig-kirig pa mga kaidol. Og di na sad mga kaidol, danggit na sad mga kaidol. Og nanggawas derong mga danggit mga kaidol, no. Hmm, gitik na sad na mga kaidol. Og nana say danggit mga kaidol. Grabe makadagpana ning ukoy mga kaidol. Og sa dihang nagpana ta mga kaidol, og kinsa to'y bago pa lang sa atong YouTube channel mga kaidol, ayaw mo kalimot og subscribe og pindot ang notification bell para updated mo sa uban pa natong mga video mga kaidol. Diarap mm, gitik pagwi. Ah, tara mga kaidol, gitik na gitik mga kaidol. Oh, tumurn around mga kaidol. Og diara mga kaidol kasayot. Mm, nasa samo mga kaidol, nagpalutaw-lutaw. Og di pa mga kaidol. Og saang mga kaidol, kadagko man ning saang basta gabi mga kaidol, manggawas din ang saang mga kaidol basta magtaob. Og diana po'y danggit mga kaidol. Og tarap, mm, gitik na siya mga kaidol. Og daghan dayong salamat sa pinaskuhan nga atong nadawat karon, no. Og nagabalita og uh, uh, memory. Bahalag kanilang sang baratuhon basta natin magamit sa ilalom sa dagat mga kaidol. Thank you very much sa naghatag og pinaskuhan og sa naghatag sad ani sa atong cam mga kaidol. Kung wala siya mga kaidol, uh, dili ta ka quality og video sa ilaw mga kaidol.
Og daghang salamat diay sa ayan sa atong asawa nga si Kay Ketelson. Daghang salamat kayo sa tanan og sa imong suporta sa amoa. Og daghang salamat gyud. Og diana sad mga ka-idol, nag-agian tag unos sa kusuga mga ka-idol, hastang malasa. Uh, pero okay ra gyapon kita gyapon nagdanggit mga ka-idol, o man nilubog. Mm, tara mga ka-idol. Mm. Danggit na mga ka-idol. O tuwa na pud puro naman ni mga danggit mga ka-idol kadiha ra ta sa mabaw ni dive mga ka-idol kay grabe kusuga sa unos, wa sa ta nagpababaw, wa sa ta nagpailawom. O na na po saang mga ka-idol. Oh. Mm, napay pakapin nga danggit mga ka-idol, kanay ganahan ako mga ka-idol. Napay saang, napay danggit. Wow. Og diyan na sad mga ka-idol, danggit na sad mga ka-idol, puro ni danggit na atong kuha karon mga ka-idol. Og kinsa dito ganahan magpa-shoutout mga ka-idol, comment lang mo sa comment section nato mga ka-idol aron ma-shoutout ta mo mga ka-idol. Og daghang salamat dahil sa inyong suporta mga ka-idol. Bahalag uh, nadugay ta og upload tungod kay wa pa tay memory. Og karon uh, natagaan tag pinaskuhan og nakapalit tag memory nga bahalag baratuhon basta maka video ta sa ilang mga ka-idol. <clears throat> Og tara mga idol, nag sagunso ng danggit og tuwa pa mga idol, tuwa na po'y danggit mga idol. Mm. Gitdik gihapon na siya mga idol. O tuwa na sad mga ka-idol, danggit mo ni kanindot sa danggit mga ka-idol kay makabantay gani siya nga tirahanan siya, muhapa ug matakilid na lang gid siya mga ka-idol kay wala na siya laing choice. Kay nanay pa na. Og darang atong kuha mga ka-idol, mm, mga danggit. Og saang mga ka-idol, tura ang saang mga ka-idol. Ag sige mga ka-idol, og dapat dara tanan ang atong kuha day mga ka-idol, dara. Mm. Unang atong kuha saang mga ka-idol, og darang atong danggit. Uh, ano tayo panood-an mga ka-idol. Og sige mga ka-idol, daghang salamat sa inyong suporta. Thanks for watching.